Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Doktor Gabriel Mendoza, isang espesyalista na may lima belas taong karanasan at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang limang pinakapanganib na pagkain sa almusal na sumisira sa bato nga senior citizen. Sandali lang po, kumakain ka ba ngang nga piniritong pagkain tulad ng longganisa o tocino tuwing almusal? Kung ang edad mo ay higit na sa limampu, isang nangungunang espesyalista ang nagbabala na ang simpleng gawin na ito ay maaring unti-unting sinisira ang iyong mabato araw-araw, bawat oras. Hindi ito pananakot, kundi isang agarang paalalang medikal. Sa video na ito, ibubunyag ko ang limang pinakapanganib na pagkain sa almusal na tinatawag ng mga eksperto sa bato bilang tahimik na kaaway na unti-unting lumalason sa ating mga senior citizen, at ipinapangako ko, kung panonorin ninyo ito hanggang sa dulo, hindi niyo lang malalaman kung ano ang limang pagkain na dapat iwasan, kundi maintindihan niyo rin kung bakit sila lubhang mapanganib. Pero hindi pa diyan nagtatapos. Siguraduhin panoorin ninyo ito hanggang sa huling bahagi dahil ibubunyag ko ang isang gintong recipe para sa almusal na kayang gawin sa loob ng tiga minuto. Hindi lang ito poprotekta sa iyong bato, kundi may potensyal ding tumulong sa paglinis na maugat at pagpapanatiling normal na presyon ng dugo. Ito ay isang espesyal na regalo na aking sinaliksik at nais ibahagi sa inyong lahat. Kung kayo ay sumasang-ayon na ang kalusugan ang pinakamahalagang yaman, mas mahalaga pa sa anumang salapi sa mundo, gawin niyo po ang simpleng bagay na ito ngayon. I click ang like button at I share ang video na ito sa inyong uh, magulang, lolo, lola, o sinumang mahal ninyo sa buhay na may edad limampu pataas. Ang isang click ninyo ay maaaring makapagligtas ng isang bato o isang buong buhay. Gawin niyo na po ngayon. Mga kaibigan, bakit nga ba napakahalaga ng ating mabato, lalo na sa mga may edad na? Isipin ninyo na ang inyong mabato ay parang pinakakumplikadong planta ng pagsasalang tubig sa buong mundo. Araw-araw, walang tigil itong nagtatrabaho, sinasala ang daan-daang litro ng dugo para alisin ang madumi, lason, at sobrang tubig sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Ito ay tulad ng isang tahimik na bantay na nagpapanatili ng balanseng kalusugan ng ating katawan. Ngunit tulad ng lahat ng makina, pagkatapos ng limampu hanggang enampu taon ng paggamit, ang plantang ito ay nagsisimula ng humina. Ang mapansala nito ay unti-unting napuputpot at bumababa ang kahusayan. At dito na nagiging kritikal na salik ang iyong almusal. Ang pagpili ng maling almusal ay parang pagbuhos ng isang timbang malapot na putik sa isang luma at sirain ng filter ng tubig. Sobra nitong pinapahirapan ang sistema, nagiging sanhi ng pagbabara, at mabilis na sinisira ang lahat. At ang unang uri ng pagkain na dapat nating talakayin, na isang karaniwang gawing maraming Pilipino, ay ang mapagkaing pinirito at mantikain.
O, ang tinutukoy ko ay ang mamalutong na pritong manok, ang malongganisa, tocino, o kahit ang itlog na pinirito sa maraming mantika. Ang unang uri ng pagkain na ito ay direktang pag-atake sa iyong nga daluyan ng dugo kapag ang mantika ay nainitan sa mataas na temperatura, lalo na ang mantikang paulit-ulit na ginagamit sa mga karinderya, ito ay lumilikhang tinatawag na trans fats. Ito ang uring taba na hindi kinikilala ng ating katawan. Hindi ito kalaban, kundi isang hindi nakikitang demonyo. Kapag pumasok ito sa daluyan ng dugo, nagdudulot ito ng malawakang pamamaga sa buong sistema ng sirkulasyon, mula sa utak hanggang sa puso. Ang mga ugat ay nagsisimulang tumigas, maging marupok at madaling masira. At alam niyo ba kung ano ang mangyayari sa ating plantang bato kapag ang matubong ng tubig ay nagsimulang kalawangin at tumigas? Ang presyon ng dugo sa loob ng bato ay biglang tataas. Ang mga nephron, na binubuo ng milyon-milyong maliliit na daluyan ng dugo, ay masisira dahil sa puwersang ito, mapupunit, at hahayaang tumagas ang mahahalagang protina kasama ng ihi. Isang pag-aral mula sa American Heart Association ang direktang nag-ugnay sa pagkonsumo ng trans fats sa mas mataas na panganib ng chronic kidney disease. Isipin ninyo, sa simpleng gawi lang sa almusal, kayo na mismo ang sumisira sa napakahalagang pansala ng inyong katawan araw-araw. Ngunit hindi lang mantika ang nag-iisang kalaban. Ang pangalawang pagkakamali na ginagawa ng milyon-milyong Pilipino tuwing umaga ay ang pagkain ng sobrang alat. Ang tinutukoy ko ay ang lugaw o arroz caldo na nilagyan ng maraming patis o toyo, ang nga hotdog, hamon, o kahit na isang malaking mangkok ng instant noodles sa umaga na puno ng sodium. Inirerekomenda ng World Health Organization na ang isang matanda ay hindi dapat kumonsumo ng higit sa two thousand milligrams ng sodium bawat araw o katumbas lamang ng isang kutsaritang asin. Ngunit alam niyo ba na ang isang maliit na pirasong hotdog ay maaring maglaman na six hundred milligrams ng sodium? Ang isang mangkok ng lugaw na may maraming patis o toyo ay madaling lalampas sa one thousand milligrams. Kapag ganito karaming sodium ang pumasok sa katawan, ang iyong nga bato ay mapipilitang magtrabaho ng husto, na parang isang water pump na pinatakbo sa pinakamataas na antas para lamang mailabas ang sobrang sodium. Ano ang resulta? Ang presyon ng iyong dugo ay biglang tataas, na lumilikha ng matinding puwersa sa mga pader ng ugat, at muli, sinisira nito ang mga pansala sa iyong bato. Naalala ko ang isa kong pasyente, si Lolo Juan. Palagi niyang sinasabi, "Dok, hindi naman ako kumakain ng maalat. Nagsasabaw lang akong toyo sa kanin." Ang hindi niya alam, Ang simpleng gawin niyang iyon ang naglalagay ng napakaraming sodium sa kanyang katawan. Ang mga bato ng isang senior citizen ay mahina na. Ang pagpilit sa mga itong magtrabaho ng sobra tuwing umaga ang pinakamaikling daan patungo sa kidney failure. At ang pangatlong patibong kung saan marami sa atin, lalo na ang nga nakatatanda, ang nahuhulog ng hindi namamalayan ay ang matamis na patibong. Ito ay ang nga almusal na mayaman sa asukal. Isang piraso ng pandesal na may matamis na jam, isang tasa ng tigain, satu na kape, mga ensaymada, o cookies. Marami ang nag-aakala na ang pagkain ng matamis sa umaga ay nagbibigay ng mabilis na enerhiya. Oo, nagbibigay itong enerhiya, ngunit kasabay nito, nagdudulot din itong kapahamakan na tinatawag na type two diabetes. Kapag kumonsumo kang maraming asukal sa umaga, ang iyong lapay, pancreas, ay kailangang magtrabaho ng husto upang maglabas ng insulin. Sa paglipas ng panahon, ang katawan ay nagiging insulin resistant na humahantong sa diabetes. At alam niyo ba na ang pinakamatinding kalaban ng bato ay ang diabetes? Ang patuloy na mataas na antas ng asukal sa dugo ay parang libu-libong maliliit na piraso ng bubok na kumukuskos at sumisira sa maliliit na ugat sa loob ng bato. Ito ang dahilan kung bakit halos kalahati ng mga pasyenteng may diabetes ay nakakaroon ng komplikasyon sa bato. Ipagpapalit mo ba ang ilang minutong tamis sa umaga sa maraming taon ng pagdadialysis? At meron pa, ang huling dalawang pagkain ay isang nakamamatay na kombinasyon na madalas makita sa mga Western style na almusal, ma-processed meat at soft drinks. Tinutukoy ko ang hamon, bacon, hotdog, at mga delatang soft drinks, kahit pa ang mga diet o zero sugar na bersyon. Bakit ito lubhang mapanganib? Dahil naglalaman itong tinatawag na phosphorus, ang numero unong kaaway ng mga pasyenteng may sakit sa bato. Ang mga processed meat at soft drinks ay may napakataas na antas ng phosphorus o phosphates. Para sa isang malusog na bato, maaring kailanganin lang nitong magtrabaho ng kaunti para mailabas ito. Ngunit para sa humihinang bato ng isang senior citizen, ang phosphorus ay katumbas ng isang hatol na kamatayan. Hindi na kayang salain ng bato ang phosphorus, kaya naipon ito sa daluyan ng dugo. At kapag tumaas ang antas ng phosphorus, sinisimulan nitong hilahin ang calcium mula sa iyong mga buto. Ang iyong mga buto ay magiging marupok at madaling mabali. Kasabay nito, ang sobrang calcium at phosphorus ay didikit sa iyong maugat, puso, at mata na magdudulot ng pagtigas ng maugat, atake sa puso, at pagkabulag. Ang almusal na may ilang pirasong bacon at isang latang soft drink ay hindi lang sumisira sa iyong bato, ninanakaw pa nito ang calcium mula sa iyong mabuto. Ngayon, natukoy na natin ang limang pinakamasamang kaaway na nagtatago sa almusal ng mas senior citizen: mga pagkaing pinirito, maalat, matatamis, processed meats, at soft drinks. Sila ay nagdudulot ng mabigat na pasanin at nagtutulak sa iyong mga bato sa bingit ng pagkabigo. Ano ngayon ang solusyon?
Ano ang dapat nating kainin para protektahan at alagaan ang napakahalagang pananggalang na ito nga iting katawan? Ito na ang pinakamahalagang bahagi na nais kong ibahagi. Ang unang gintong sagot ay isang pagkaing pamilyar sa ating lahat. Itlog. Oh, nilagang itlog. Sa loob ng maraming taon, tinakot tayo na ang pagkain ng itlog ay magpapataas ng ating kolesterol. Ngunit pinatunayan ng nga modernong pag-aral na kabaliktaran nito ang totoo. Ang itlog ay isang perpektong mapagkukunan ng dekalidad na protina, kumpleto sa lahat ng essential amino acids na kailangan ng katawan. At ang pinakamahalaga, napakababa ng phosphorus nito, kaya ito ay isang perpektong pagkain para sa kalusugan ng bato. Ang pagkain ng isa hanggang dalawang nilagang itlog sa umaga ay magbibigay ng matatag at pangmatagalang enerhiya ng hindi sinasaktan ang iyong nga pansala. Ang pangalawang mahusay na pagkain na inirerekomenda ng mga espesyalista sa bato ay oatmeal. Isang mangkok ng oatmeal na niluto sa tubig o gatas na walang asukal ay isang perpektong almusal. Bakit? Dahil ang oatmeal ay mayaman sa isang uri ng soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ang fiber na ito ay gumaganap na parang espongha, sinisipsip ang sobrang kolesterol at asukal sa daluyan ng dugo, na tumutulong na kontrolin ang asukal sa dugo at presyon ng dugo. Bukod dito, napakababa rin nito sa sodium at phosphorus. Sunod, ang ligtas na karne na nais kong irekomenda ay isda, lalo na ang mga isdang mayaman sa healthy fats tulad ng salmon, mackerel, o sardinas. Ang mga isdang ito ay puno ng omega three fatty acids. Ito ay isang napakalakas na natural na anti-inflammatory. Natatandaan niyo ba kung ano ang unang pagkain na nagdudulot ng pamamaga? Ang nga pinirito, ang omega three sa isda ang mandirigmang lumalaban sa pamamaga. Pinoprotektahan ang nga pader ng ugat, binabawasan ang presyon sa bato, at pinapanatiling malusog ang mapansala nito. Ang pagkain ng maliit na piraso ng isda na steamed o inihaw sa umaga ay isang napakagandang pagpipilian. Ang ikaapat na pagkain, isang matamis na regalo mula sa kalikasan na ligtas, ay ang nga prutas na berry, tulad ng strawberries, blueberries, o raspberries. Ang matingkad na kulay nga ito ay namumula sa isang malakas na antioxidant na tinatawag na anthocyanin. Tinutulungan nitong puksain ang apoy ng pamamaga sa loob ng katawan. Bukod dito, mababa rin ito sa asukal, potassium, at phosphorus, kaya isa ito sa mga pinaka-kidney-friendly na prutas. Sa wakas, ang gulay na itinuturing kong superhero para sa almusal ay ang pulang bell pepper. Bakit partikular na pulang bell pepper? Dahil isa ito sa ilang gulay na may napakababang potassium. Dapat ninyong malaman na kapag nagsimulang humina ang bato, bumababa rin ang kakayahan nitong maglabas ng potassium. Ang sobrang taas na potassium sa dugo ay maaring magdulot ng hindi regular na pagtibok ng puso na lubhang mapanganib. Ang pulang bell pepper ay hindi lang mababa sa potassium, kundi mayaman din sa vitamin C at A, na nagpapalakas ng immune system at pinoprotektahan ang mga selulang bato mula sa pagkasira. Maaari ninyo itong kainin ng hilaw o igisa ng mabilis sa kaunting olive oil. Kaya ngayong araw, sama-sama nating ibinunyag ang limang pinakapanganib na pagkain sa almusal para sa bato nga senior citizen, mga pagkaing pinirito, maalat, matatamis, processed meats, at soft drinks. At natuklasan din natin ang limang bayaning tagapagtanggol: nilagang itlog, oatmeal, isda na mayaman sa healthy fats, maprutas na brie, at pulang bell pepper. Ang pagpili ay nasa inyong mga kamay. Salamat sa lahat ng nanatili hanggang sa huling sandaling ito. At narito ang regalong ipinangako ko, ang gintong recipe para sa almusal sa loob ng tiga minuto. Ito ay isang recipe na pinagsasama-sama ang pinakamahuhusay na pagkaing aking ibinahagi, dinisenyo para maging mabilis at madaling ihanda ngunit kumpleto sa nutrition para protektahan ang iyong nga bato. Para matanggap ang detalyadong recipe na ito, kasama ang isang tuju araw na sample menu para sa paglilinis ng bato, mangyaring mag-comment sa ibaba ng video na ito ngang "Gusto kong menu para sa bato." Uulitin ko, I-type ang "gusto kong menu para sa bato," at ipapadala ng aming team ang espesyal na regalong ito sa inyo. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang anumang mahalagang paalalang pangkalusugan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like at i-share ito sa inyong mga mahal sa buhay. Ang simpleng aksyon ninyo ngayon ay maaaring makatulong sa kanila na magkaroon na mas mahaba at malusog na buhay. Salamat po at makita-kita tayong muli sa susunod na video.